Hey guys, magandang gabi po sa lahat, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking munting channel. So sa video ito mga 59 ay pag-uusapan natin ang mga dahilan or kaugalian ng mga security officer na nagiging dahilan para hindi sila respetuhin ng kanilang mga subordinates or ng kanilang mga security guard. Okay? So before po yan mga 59, siyempre kung bago ka lamang po sa aking mga munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Upload po tayo ng mga tutorial video regarding sa trabaho ng security, regarding sa paggawa ng report. So kung gusto niyo po ang mga ganitong content, bisitahin niyo lang po ang aking channel at puntahan niyo po yung playlist natin dyan, yung mga tutorial video natin, at marami po kayong matutunan dyan na pwede niyo po magamit sa pang-araw-araw po nating trabaho bilang isang security personnel. Okay? So, siyempre mga 59, mega shoutout po sa ating mga 59, sa ating mga subscribers na patuloy po sumusubaybay sa aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga 59. So ngayon mga 59 ay pagpatuloy na natin ang ating usapin tungkol nga ito sa mga dahilan kung bakit hindi nirerespeto ang mga security officer ng kanyang mga subordinates o ng kanyang mga gwardiya. Okay? So bilang isang security officer kasi mga 59, so siyempre dapat ay kahit papano ay marunong talaga tayo mag-handle ng ating tao, ng mga siyempre ng mga subordinates mo, para kahit papano ay bibigyan ka na ng respeto kung ano yung nararapat na respeto na dapat sa iyo bilang isang security officer. Okay? So mga 59, meron akong inihandang limang dahilan kung bakit ay hindi nirerespeto ang isang security officer ng kanyang mga gwardiya. Okay? So unang-una mga 59 is yung lousy. So bilang isang security officer mga 59 ay dapat kumbaga yung ayusin mo na yung bearing mo or yung pananamit mo or pag-uniform mo. So siyempre kahit papaano kumbaga ibahin mo na yung style mo or yung officer ka na. So kailangan ipakita mo na okay ang pagdadala mo ng uniform, yung pananalita mo. So kumbaga talagang gumalaw ka na bilang isang security officer, kumbaga, ano, no? Para kahit paano ay bigyan ka talaga ng respeto ng iyong subordinates. Okay? So siyempre, kailangan talaga medyo matikas tayo pagdating sa pagsusuot ng uniform. So number one po yan mga 59, na kahit sino naman na kapag maayos ang uniform, ay talagang rerespetuhin ka. Appearance is performance. Kumbaga, so kung maganda yung appearance mo, yung ayos mo sa sarili mo, so ang expectation ng mga 59 sa'yo or ng mga tauhan mo, eh, siyempre mataas din. Okay? So, yan po yung una mga 59, no? So, pangalawang dahilan kung bakit hindi nirerespeto ang isang security officer is yung pagiging bias. Okay? So, Dito na po papasok mga 59 yung tinatawag natin na favoritism. So, siyempre, hindi talaga maiwasan yan. Meron talagang mga security officer na talagang mga tinatawag natin na bata-bata system, no? So, hindi mawala yan sa detachment, mga 59. Kumbaga, siyempre may kinakampihan kang iba, kumbaga iba yung tinitignan sa tinititigan. So, dapat hindi po ganun, no? Sa mga officer or mga bago pa lang ng security officer. So, dapat hindi ganun. Dapat pantay-pantay ang tingin nyo sa inyong mga subordinates para kahit papano hindi ka naman pag-isipan or hindi ka naman sisilipan ng mga subordinates mo na bata-bata system ang ginagawa mo, di ba? So dapat kung mayroon violation, kahit na sabihin natin malapit sa iyo yung tao na yon or yung gwardiya na yon, so ibibigay natin kung ano yung nararapat na disciplinary action pag nagkamali or gumawa ng violation, di ba? So yun po yung tinatawag na bias. So kung bias ka, talagang hindi ka rerespetuhin ng mga subordinates mo kasi nakikita nila yung hindi maayos ang pagpapatupad mo sa detachment. Okay? So, pangatlo mga 59 is yung pagiging buraot. So, maraming mga security officer mga 59 na talagang buraot sa kanilang mga gwardiya. So, kumbaga ang iba, ginagamit nila ang pagiging officer nila para magpalibre ng almusal or merienda o sabihin natin tanghalian. So, pangit po yun. Or kahit sabihin natin sigarilyo. So, pag mga ganun yung instinct or yung ugali ng security officer, so talagang hindi ka rerespetuhin. So, siyempre, isipin ng gwardiya mo, eh, ganyan lang pala si sir, no? Kayang-kaya lang pala yan sa sigarilyo lang, okay na, no? So, doon papasok yung isip nila, talagang kumbaga, ay hindi ka karapat-dapat na respetuhin kasi nga sa gawain mo, sa pagiging buraot mo. So take note mga payo, maraming officer na ganyan na kumbaga ay nagiging buaya sa mga kapwa gwardiya niya or sa mga subordinates niya. Okay? So next po mga 59 is yung hindi marunong gumawa ng report. So may mga security officer po na hindi marunong gumawa ng report. So tandaan niyo po sa mga security officer, so kahit papano sana bilang isang officer ay marunong kang gumawa ng report. Dahil nga siyempre officer ka, kumbaga siyempre ahead yung kaalaman mo doon sa mga security guard mo or sa mga subordinates mo. So sana kahit papano kung magiging officer tayo, eh kahit papano man lang, eh marunong tayo gumawa ng kahit anong klase ng report. Kasi isa yan sa requirements mga 59 ng pagiging officer. Kasi anong silbi mo maging officer ka kung hindi ka marunong gumawa ng report? Kung may mga insidente, hindi ka man lang marunong kahit papano mag-investigate, no, ng mga pangyayari or mga insidente sa area nyo. So wala. So syempre mababa ang tingin sa iyo ng mga subordinates mo kapag hindi ka marunong gumawa ng report.
At siyempre, hindi rin matututo sa'yo or wala ka rin maituturo kung paano gumawa ng report. Hindi mo rin matuturuan yung mga subordinates mo kasi hindi ka nga marunong magawa ng report. So bilang isang security officer, dapat ay marunong tayo gumawa ng report. So ang pang-last mga 59, panglima is dapat meron kang word of honor. So bilang isang security officer mga 59, yung sinasabi natin na word of honor, so siyempre, kumbaga marunong ka tumupad or kumbaga meron kang isang salita. So siyempre pag sinabi mo, dapat ginagawa mo, hindi yung puro salita ka lang na hindi mo naman ginagawa. So siyempre, hindi ka rerespetuhin ng mga subordinates mo kasi puro salita ka lang, magaling ka lang sa salita, pagdating sa actual, sa gawa, so hindi mo naman ginagawa. Kumbaga, so hindi ka rerespetuhin, sabihin nila, oh, wala yan si sir, puro salita lang yan, wala yan. Ayan. So, ganun yung magiging instinct ng mga kumbaga subordinates mo. Kasi siyempre nga, pinapakita mo oras nagsasalita ka lang, wala ka namang gawa or wala ka namang follow up sa gawa. Wala ka namang ginagawa na para doon sa sinasabi mo, kumbaga. So, talagang bababa ang tingin sa'yo or talagang hindi ka rerespetuhin ng mga subordinates mo. Okay? So yun mga 59, sana po kahit papano ay nabigyan ko po kayo ng kunting idea at kaalaman, lalo-lalo na po sa ating mga aspiring security officer, yung mga baguhan po, sana po ay kahit papano ay nabigyan ko kayo ng kunting knowledge or kumbaga ay kunting kaalaman para kahit papano ay maging aware na kayo at maging handa na kayo kung sakaling magiging officer kayo or magiging in charge kayo. So mga 59, maraming salamat po sa panonood sa aking munting video. Sana po ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and of course mag-like, share, and of course may comment down below sa ating comment section para kung ano po yung inyong mga concern or katanungan ay sisikapin po natin na masagot or mabigyan ng atensyon ng inyong mga comment. Okay? So yun mga 59, maraming maraming salamat po. God bless us all.